Hi guys! Nandito tayo ngayon sa ating mini farm. Sa araw na ito ay ipapakita ko sa inyo yung isang pamamaraan na ginagawa ko kung paano tayo magpunla ng talong. Meron tayo ditong binhi na nabili. Ayan. Nag-walk-in tayo sa San Andres Bukid, doon sa labas ng Bureau of Plant. Nakabili tayo ng binhi ng talong dahil mahal. Napakamahal sa online. Ang dating 65, mahal na, naging 80, and then napakamahal din ng shipping fee. Mas mahal pang shipping fee, 80 pesos. Kaya ito, nabili ko to 50 pesos isang sachet. Tapos almost ang laman nito ay nasa 435 na seeds. Kaya ito, umpisa na natin. Mayroon tayo ditong pagpupunlaan. Gumagamit tayo ng seedling tray. Yan, may laman to ng 72 holes. Yan. Ngayon, maglalagay tayo dito ngayon ng ating tataniman. Ang gagawin natin, lalagyan natin ng butas dito sa kanyang ayan, <laughs> butas. Yan, maglagay lang tayo dito ng maliit na butas sa bawat butas. Yan, para isushoot natin yung ating binhi na ipupunla. Yan. Siya nga pala, gumagamit tayo ng seedling tray para hindi tayo mahirapan sa pagta-transplant. Kasi kung direct planting tayo gamit ang buto ay mahirapan tayo at di tayo sigurado kung tutubo yung ating mga buto na pinupunla, diba? Kaya dito tayo sure. Pag tumubo, <laughs> madali kasi pag galing dito, yan, atin lang tong pipisilin sa ilalim, yan. Tapos lalabas na yung ating binhi. Ito na yung buto na ating ipupunla. Ilalagay natin dito sa butas, isa-isa. Yan. Yan, lagay natin isa-isa. Dapat isa lang ang ilalagay natin na buto sa bawat butas. Yan, minsan nagiging dalawa. Kaya lang pag may tumubo parehas, tanggalin natin yung isa para hindi sila dyan mag-agawan. Pagkatapos natin maglagay ng buto, ayan, nandiyan na sa loob yung mga buto, ayan, sasarado natin. Ayan. Sasarado natin para hindi tukain. <laughs> Hindi matuka ng mga insekto. <laughs> Hindi pala, mga manok. Daming manok kasi dito sa amin. Yan.
Yan. Yun, tapos na. <laughs> Sa pagdidilig naman, siyempre kailangan natin diligan pagkatapos natin maglagay ng pagpupunla ay gagamit tayo ng sprayer para hindi masira yung ating pinunla dyan. Kasi kung didiligan natin direkta, gamit tayo ng sprinkler o ano, baka masira yung ating pinagpunlaan, baka hindi tumubo, kaya mawash out. Kaya gagamit tayo nito. Yan, gawin lang natin, spray tayo. Yan, sprayhan natin to. Saktong-sakto lang na mababasa ang ating yung ating punla. Ayan. Kapag napansin natin nabasa na, tama na yun. Kailangan mayroon siyang moisture talaga. Kaya ganun lang ang gagawin natin. Spray. And then lalagay natin siya sa isang lugar na kung saan ay hindi siya magagalaw, hindi matutuka, hindi makakain ng mga insekto at saka yung mga ibon, and then manok. <laughs> Amin dami manok ayan, oh. <laughs> Mga nakatali. Mga may mga gala dito. Yeah, spray tayo. Ayan, tapos na tayo mga boss. Sana may natutunan kayo sa aking tutorial kung paano tayo magpunla. Ayan, gumagamit tayo, ulitin natin, gumagamit tayo ng seedling tray. Ayan. Para madali ang pagta-transplant. Kaya hanggang dito na lang. Maraming salamat. See you on my next vlog. Bye-bye.